Okay. So, magpahabol ta guys para sa alas nuwebe bulahan, last draw. So, kanina ang two P M is uh, zero five two. So, ang atong gihatag na combination, talagang uh, dikit na naman tayo dito mga boss. eight five two, zero eight two. Ayan natin mga combination na binigay kanina sa atong regular upload at zero five eight. So kaning upat guys, hindi talagang nakalusot ang atong uh, upat na combination. So nagligas ang ating two P M. Sa combination nato na gihatag sa regular upload nato is eight five two, zero eight two, zero five seven. Mini siya tong uh, special combination. So nagmirror ang atong uh, siyete sa dos, two P M. Okay, so sa five P M naman, five P M result is eight nine six. Sayang talaga. Dito naman, muntik tayong manalo dito dahil meron tayong eight nine zero. Di ba? Ang atong eskalera, eight zero six. Meron tayong eight one six, eight nine two, at meron tayong eight nine five ba? eight nine five. Binigay tayong eight nine five sa atong guide na eight, uh, guide kanina, guide at saka pasakay. So meron tayong two nine six, itong ating hot combination. So ligas, uh, five P M again. Yan atong mga gihatag sa atong regular upload. So wala pa tayo swerte mga boss. Ligas pa din. Halos two draw sa alas singko din. Okay, so magpahabol ta guys. One combination dito sa ating last final draw, no? So nine P M. Okay, so nine P M uh, pahabol. One combi. Okay, so at syempre mag uh, recap tayo ng ating regular upload kanina ng mga binigay guys ng mga numero. So ang akong pang uh, bato dito mga boss, so muni ang atong uh, uh, pwedeng patdan sa last draw ha. So meron akong binigay di ba na doubles seven hundred. May binigay tayong seven hundred at meron tayong binigay na five seven zero. Muni atong pang uh, alas nuwebe sa atong ini regular upload guys ha. So muni atong update five seven zero, seven hundred doubles. Next five eight zero at one six zero, no? May one six zero tayong binigay at one six zero. So muni atong update para sa alas nuwebe.
Muna siya atong mga combination para sa last draw. So uulitin ko po, seven hundred, five seven zero. Ito po yung ating, uh, special combination, one six zero, seven hundred guys, sakaling mag-doubles ha. So dito, best na to ang zero. So muna atong, uh, mga combination. So nine P M guide, nine P M guide is zero. Muna akong, uh, pang alas nine guide na to si zero. Ayan, so mayroon tayong combination dito. Target rumble lang ninyo guys. I-target rumble lang nato. So dito, posible dito mag, uh, ending si, uh, zero. So posible dito mag-ending si zero. Okay, so magposte si, uh, si, uh, si dos at maggitna si siyete. Muna siya guys ang atong, uh, pahabol, target, rumble. So one combination. Okay, so silipan lang ninyo guys ang atong regular upload. I-scroll lang po ninyo pababa. Ayan, so sa mga gustong uh, mopatad guys sa mga online taya, nasa comment section lang po nito guys. Pwede po kayo dyan na uh, sumilip no sa ating mga, meron po dyan na Swertres Lotto four D six digit guys. So ang imong piso mudaog og eight hundred. So di ba ang laki? So yun lang po mga boss, maraming maraming salamat sa inyo. Yan po ang ating update para po sa nine P M pahabol guide nato na si zero. So good luck guys, kita kasi na po tayo bukas.